Pasikat pa lang ang araw ng marating ni Neo Santiago, pito at kalahating taong gulang, nakasuot ng makukulay na tie-dye na t-shirt at asul na backpack na may nakadikit pang munting dinosaur sticker, ang bakuran ng San Isidro Integrated School. Bit-bit sa kaliwang kamay ang mahabang leash ng isang mabigat, kayumangging aso na kahawig ng Belgian Malinois at askal na pinagsama, makintab ang balahibo, matalim pero mabait ang mata, at may itim na collar na may nakasabit na matulis na metal tag na nagliliwanag sa unang salpok ng liwanag sa quadrangle. Napaigtad ang mga grade ten na estudyante na naghihintay ng flag ceremony nang masipat ang lalaking aso. May umismid ng rot bayan at may umusod ng bag dahil baka kumagat. Si Neo, panatag lang ang mukha, parang naglalakad kasama ang matagal ng kaibigan. Tuwing humihinga ang aso, umaalon ang dibdib nitong lawanit at bumubuntong hininga, tila sawa na sa lakad. Sa labas ng principal's office, nakaabang si Ma'am Rosita Vergara. Taglay ang palagiang kunot noo ng principal na kailangang mag-audit ng late forms at magbantay ng disiplina. May hawak siyang lumang Android phone, paalis sana para mag-inspeksyon ng uniform. Nang bigla niyang mapansing may batang may dalang aso. Napasigaw siya. "Hoy bata! Aso yan, bawal sa eskwela!" Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanunood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutan i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo ma-miss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento. Sabay lakad ng mabilis, kumakalampag ang kontador na nakasabit sa bulsa ng blouse. Inakbayan ni Neo ang leash, tumigil sa paanan ng hagdan, at ngumiti. "Good morning po, ma'am. Si Atlas po to. Kailangan ko po siyang isama ngayon." Nang marinig ng mga nakahilera sa likod at gilid ng quadrangle ang pangalang Atlas, may ilang nagbusina ng tawa, mukhang gasgas daw na pangalan ng mabangis na aso sa pelikula. Ngunit hindi nagparinag si Neo, hinimas lang niya ang ulo ng alaga. Lumapit si Ma'am Rosita. Pinong-pinong ang hakbang na parang babasagin ang semento. "Iho, kahit anong palusot mo, bawal talaga. Baka kumagat, baka may rabies, baka allergic ang mga kaklase mo." Dumukwang siya para basahin ang metal tag, nakalagay sa engravings ang serye ng numero, at sa baba, nakasulat ng maliit. K nine Elite Unit, thirty-four twenty-one, property of P N P E O D. Kumislap ang mata ng prinsipal, parang nasapol ng malakas na flash. Agad umangat ang kilay at nilapit ang hawak na cellphone para sana kunan ng litrato. Subalit bago tumipa ng shutter, napansin niyang nakaukit din sa tag ang pangalan ng isang general na kabilang sa unang pahina nitong umaga sa broadsheet, Major General Sebastian T. Santiago, hepe ng National Explosives and Ordnance Division. Nanindig ang balahibo ni Ma'am Rosita, napamura sa isip, "Police K nine to.
Biglang sumalamat ang guard sa gate sa radyo. "Principal ma'am, may tumatawag daw galing Camp Crame, hinahanap si Atlas." Napasandal si Ma'am Rosita, mabilis na tinapik ang earpiece at inutusang ipasa ang call sa teleponong opisina. Sa kabilang linya, sumalubong agad ang boses na baritono. "Good morning ma'am, si General Santiago po ito. Na-track namin sa G P S ang K nine kong si Atlas, nakaregister sa compound na niya. Biggest favor, pakisigurong ligtas. On our way." Natigilan ang principal, sumilip sa bata, napagtanto na magkapareho pala ang apelyido. "Kayo po ba ang ama ni Neo Santiago?" tanong niya. "Yes ma'am," sagot sa linya. "Pero di ko nasabihan si Neo na may operasyon ngayon. Nadulas ang yaya, nakatakas yung aso." Namilog ang mata ni Ma'am Rosita, itinulak ang hangin sa dibdib at nanginig sa pagitan ng hiya at takot. Anong gagawin kung may sumabog na kontrobersya sa loob ng paaralan? Sa likod ng nagkakagulong estudyante, lumabas si Sir Jericho, Guidance Officer, at sinabihang kalmado ang mga bata. Ngunit di pa man natatapos ay may tumindig na mas malakas na kwento. Si Izel, grade nine journalist, sumigaw. "Special Forces yan ma'am, bomb sniffing dog." Naturo sa metal tag na may maliit na icon ng granada at pakpak. Dito nahimatong ang usap-usapan. May bomba daw sa campus, kaya inilipat ang assembly sa ilalim ng mango tree. May ibang grade seven na nag-iyakan, may nanakbo papuntang C R. Sinubukang awatin ni Ma'am Rosita ang hysteria. "Calm down, routine po ito." Ngunit, kahit siya mismo ay kumakabog. Habang kinakalma ang sarili, tinanong niya si Neo kung bakit niya dinala si Atlas. Simple't diretsong sagot ng bata. "Kasi po graduation ni Mamang ngayon sa A L S sa covered court. Surprise ko po sa kanya. Mahilig siya kay Atlas. Gusto kong makita niya." Sasagot pa lang si Ma'am Rosita nang biglang nagring ang phone niya. Video call mula sa barangay hall. Lumitaw sa screen si Kapitana Inday na nakamasid sa C C T V ng barangay. "Ma'am, may report kaming may dalawang lalaking kahina-hinala, may backpack, nagpapalipat-lipat ng tricycle papuntang eskwela niyo, baka pumasok. Ingat," natuliro ang principal. Kumislap sa isip ang headline ng mga panahong yon, school bombing sa ibang lalawigan. Sa isang iglap, parang naging mas mabigat ang presensya ni Atlas. Di lang basta alagang aso, kundi propesyonal na K nine na sinanay para umamoy ng pampasabog. Lumapit uli si Neo, sabay hawak sa kamay ng prinsipal. "Pag kinakabahan po ako, ginag-guide ako ni Atlas, hindi po siya mangangagat." Sandaling katahimikan, tapos nagdesisyon si Ma'am Rosita.
Okay. Magpapatawag tayo ng partial evacuation drill, tahimik lang. Tinawag niya ang megaphone, ini-announce sa mga classroom na may fire safety orientation. Sa loob ng limang minuto nailabas ang lower grades sa open field. Naiwan ang grade ten at senior high sa likurang wing para maitabi bago dumating ang pulis. Dito sumulpot ang dalawang kahina-hinalang lalaki na nakapag-disguise bilang maintenance. May bitbit na itim na knapsack, nagyoyosi pa habang umaaligid sa basement kung saan naroon ang generator room. Palingalinga si Guard Roger, pero bago pa makasenyas, pumiglas si Atlas sa leash, hinawakan lang ng maliliit na kamay ni Neo. Ngunit biglang sinabihan ng bata, "Seek." Naiwan silang lahat sa gulat. Hindi nila alam na si Neo, mula pa grade one, ay sinasanay na ng amang general na maging handler. Sa dalawang kumpas ng bata, sumagsag si Atlas, dumikit ang ilong sa lupa, nag-navigate sa pasilyo, at sa loob ng tatlong segundo, kumahol ng tuloy-tuloy sa harap ng mga lalaking may backpack. Napaatras ang isa, sumubsob sa unang pader ng takot. Lumabas ang guard, swords drawn? Hindi. Nightstick lang at radyo. Pero sapat ng sigla ni Atlas ang nagpaalab ng kaba. Kumapit sa braso ng isa si guard, nahulog ang bag, sumambulat sa sahig ang kahong metal na may kable at baterya. May sumigaw, "Bomba!" Ngunit sa iisang iglap, sumilip na sa gate ang dalawang sasakyan ng Explosives Division, naka-blinker, may kasama pang SWAT. Bumaba si General Santiago, diretso sa anak. "Neo, good job." Kumandong ang bata sa ama, sabay, bati, "Sorry po pa, dinala ko si Atlas," tumawa si General. "Yan ang tamang desisyon." Bumaling siya sa principal. "Ma'am, kung di dahil sa anak niyo at sa kalma niyong pag-handle, baka ibang istorya to." Napaluha si Ma'am Rosita, halo ng ginhawa at hiya, habang pinapasok ng E O D robot ang knapsack para i-render safe. Lumabas mula roon ang improvised na pipe bomb galing pala sa dating janitor na sinibak dahil sa theft. Nailigtas ang campus nang walang ni isang simangot ng pasabog. Kinabukasan, headline sa T V. Pitong taong gulang at K nine hero, nailigtas ang one thousand two hundred estudyante sa Q C, Principal humanga. Na-feature si Neo at Atlas, nagbigay ng statement si Ma'am Rosita. Hindi lang tayo dapat natatakot sa mask. Dapat natutong magtiwala sa tulong at disiplina ng kabataan. At sa karatula sa gate ng San Isidro Integrated, nadagdag na sa house rules. No pets, maliban kung K nine bomb dog, na may dalang leksyon sa kabayanihan at maski gaano kaliit na bata ay pwedeng maging bayani.